Hi guys! So for this video ay tuturuan ko kayo kung paano mag-live sa ating YouTube channel Ayan, direct live siya guys, habang kayo ay mag-mobile agent So, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, so do please like So as a vlog, so like and share and subscribe At click the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga video So ayan guys, tuturuan ko na kayo So, click nyo lang yung may plus sign dyan, guys. So, click nyo lang yan. And after nyo maklik, guys, ito yung lalabas. So, ayan. So, may nakita lang short, video, ayan. Post, ayan. Click nyo. Live, ayan. Ito yung live. So, click nyo lang yung parang may pencil sign. Click nyo yan yung pencil sign. Ayan. Okay. Ito. Tapos guys, maglalagay kayo ng title. So ilalagay natin kasi maglalaro nga tayo ng Mobile Legend. So ilalagay natin na title is Let's Play Mobile Legend. Ayan, so maglalagay tayo ng ng title. So dapat naka-public siya. Ayan, select audience. At saka i-click niyo yung screencast. I-click niyo yung screencast, guys. Ayan, Add game title. Ayan, yung title natin is Mobile Legend. Ayan. So, click natin. So, scroll down natin. So, may makita kayong advanced settings. So, click nyo lang yung advanced settings. After nyo naklik yung advanced settings, ay makikita kayong allow chat, allow reactions, enable monetization, or ayan. So, i-click natin. Kung monetize na yung channel nyo, guys, so, i-click yung enable monetization kasi para sa ads nyo yun dapat naka-on yan. At sya ko yung allow reaction, dapat naka-on din sya. Allow chat, dapat naka-on din sya. So, ayan. Yung orientation, orientation, ayun ba Basta, ayan. <laughs> Ay, click nyo yan, guys. Dapat naka, ano sya, horizontal. So, click nyo dapat to. So, after yan, guys, back natin sya. Ayan. So, back lang natin. After kung na-okay na. So, magne-next na tayo. After nyan, click yung next. At dapat i-click nyo yung no, it's not made for kids. So, i-click nyo lang ito para ma-click nyo ang next option. So, click nyo ang next. After nyo maklik ang next, guys, ito yung lalabas. So, ang gagawin nyo ay kung i-next nyo lang. Next nyo. After nyo ma-next, ayan, got it. Click nyo ang got it. After, start now. So, ito na guys. So, i-off nyo yung, pwede nyo itong i-off yung camera. Click nyo lang yan. Turn off. Ayan. So, ayan na siya. So, pwede nyo tong yung paliitin. So, ililita natin yung ating mukha dyan. So, ganyan nyo siya guys. Tapos, i-on nyo itong may comment ganyan. I-on nyo siya guys. I-on na to, After nyan, so, punta na tayo sa ating mobile legend. So, after natin ma-click yung mobile legion, ito na siya. So, i-click natin yung live. So, ayan. So, it means, nagsastart na tayo mag-live dito sa YouTube. So, yung live natin. So, ayan lang guys. Napaka-simple kung paano mag-live sa YouTube.